Magandang araw sa inyo mga kapugi.
Oh, na
Ito nga pala ang update ng ating treehouse dito sa taas ng bundok. Pagkatapos ng pananalasa ng bagyong Uwan dito sa lugar ng Sorsogon, sipag at tiyaga lang ang puhunan, bonus na lang ang kapugian. Kung wala ka nito ay lagi kang talo.
December mga kapugi, dahil dito tayo magpapasko. Oh, makalat yung treehouse natin. Natumba na nga yung kwan dito mga kapugi, oh. Yung kahoy. Tumba na yung kahoy dito. Grabe yung pinsala dito sa uh, taas. Yan, mga gamit namin. Dito yung mga gamit. Kaldero, baso. Ay, basag yung baso natin. Baso. Putol na rin yung kahoy. Itong kubo namin dito. Bali nabunot. Nabunot lang ito mga kapugi. Matibay pa naman sana kaso mababa lang yun. Tingnan natin yung pugo namin dito. Ay, sira na yung pugo namin mga kapugi. Sira na yung lutuan natin ng manok. Tsaka tinapay. Grabe yung dahon ng kamuting kahoy namin. Wala nang ubos na. Pati yung pinya. Yung pinya ng tanim ng biyanan ko. Pabalik-balik na yung mga dahon. Ito, sayang oh. Hinog yung bunga nito oh. Bubunga na sana ito mga kapugi oh. Yung treehouse natin, tingnan natin sa taas. Yung sitwasyon natin dito mga kapugi. Akyat tayo. Mamaya na natin kukunin yung mga mga kapugi, yung mga nahulog. Tingnan muna natin yung sitwasyon dito. Yung takore, walang takip. Nasaan na yung takip nito? Nung hindi pa nagkaroon ng bagyo, makahoy dito banda. Ngayon, kitang-kita na yung likod. Ano ito? Pugi ng bagyo. Grabe yung... Pero yung, yung tiklad ko na ginawa mga kapugi, tanggal na siya. Pero yung dito, matibay pa. Pero ito, nasa taas. Parang naalis. Naalis na siya. Ayusin na lang natin to. Nausog lang pababa ito mga kapugi. Pero hindi naman siya na tanggal. Hindi siya natanggal. Akyat tayo doon. <clears throat> Grabe. Tanggal.
Nawala yung plastic natin dito mga kapugi na nilagay. Tatanggalin muna natin to. Nagkalasog-lasog na yung ating bubong dito sa taas mga kapugi. Kaya papalitan na natin itong mga bubong dito. Palitan na dito. Yung uling natin. Buti itong palayok matibay. Nasira. Baso lang nabasag mga kapugi. Dito. Bale, nagkakangkot sila dito ngayon ng nyog. Dito sila banda mga kapugi. Punta dito. Maya-maya dito yan sila kakain. Yung mga may baon na kanin, dito yan kakain. Ang hinahanap ko pa dito mga kapugi, yung takip ng ating pinag-iinitan ng tubig.
Hindi natin nakita yung takip ng pinag-initan natin ng tubig mga kapugi. Kaya ang gagawin na lang natin ay bibili na lang tayo ng bago. Yung bubong natin doon sa, sa treehouse, papalitan na lang natin yan. Para mabilis matapos mga kapugi, ang gagawin ko na lang po ay bibili na lang tayo ng tiklad. Kasi kapag uh, manumanuhin ko ito gawin, dahil mag-isa lang naman tayo gumagawa, matagal po matapos. Yan nga po yung tiklad na nilagay ko dyan, dalawang araw ko pa yan ginawa. Kaya ngayon, papalitan pa natin yung dun sa taas. Alisin natin yung lahat. Papalitan natin ng tiklad. Pero ang gagawin natin, bibili na lang tayo. Kala, kailangan matapos natin ito bago mag-December mga kapugi, dahil dito tayo magpapasko. Buti nga mga kapugi, ito lang yung kuan, bubong lang yung uh, nasira ng nasira sa ating treehouse nung kasagsagan ng bagyo. Kaya madali lang itong ayusin. Sahig natin doon, tsaka yung dingding, hindi naman po uh, nasira. Bali yung bubong lang po. At dito naman sa ating sa ibaba, wala naman pong nasira mga kapugi. Kaso yung mga gamit doon na nakapatong, mga palayo, kaldero, kawali, nadala po ng hangin sa ibaba. Kaya kanina pinulot po natin. Yung pinag-iinitan natin ng tubig, yung takip, hindi pa natin nakikita. <laughs> Yan lang po mga kapugi.